Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video, gagawa po tayo ng almost carbonara. Sabihin na lang natin almost kasi yung mga ingredients natin hindi naman talaga kagaya nitong bacon. Ito yung ginamit ko na bacon. So, sa kanila dapat guancetta. Tapos, instead of yung pecora cheese, yung cheese ng sheep, ang gagamitin natin ay parmesan. So, gusto ko nga sanang isubukan ng Eden kasi nga, yun naman talaga ang meron dito. Kaso lang sabi ni Marco, sabi niya wag masyadong matapang. So, tapos yung spaghetti na gagamitin ko, ito din po. So, ni-slice ko lang po pala yung ating bacon ng pa-cubes-cubes na hindi masyadong maliliit. And ready na rin yung ating tubig kung saan pakukulan ko yung pasta. Meron na rin po yung asin. Yan, lunod ko na po yung ating spaghetti. Yan po. So, sundin nyo lang yung cooking time doon sa packaging niya, ano. So, sa ganitong case, pwede pong sakto na talaga yung ating spaghetti kasi yung magiging carbonara sauce natin ay ano po, hindi po siya masyadong masabaw, kaya dapat yan pa lang siya, malasa na at luto na dyan. Okay? Yan, pinainit ko na itong kawali natin para sa bacon. Tutustahin lang natin yan. Yan po, habang hinihintay natin yung bacon at saka yung spaghetti, na-ready ko na yung itlog. So, yellow egg yolk lang kailangan natin. So, ready na yung bacon natin. So, humabol pa ako, nagdagdag pa ako ng isa kasi feeling ko kulang talaga siya. May 7 kaming kakain. Ay, 8 pala. Hanguin ko lang. So, ganyan po siya. Kasi tatoppings. So, another 1 pack, a total of 3 packs po ng bacon.
Yung pasta naman ay ready na, so hanguin ko na siya sa tubig. Nagdagdag din po pala ako ng 3 itlog. So, <clears throat> gawin nyo lang siguro bawat isang tao, mga 80 to 100 grams ng pasta, tapos good na yung isang egg yolk. So, ito na muna yung lalagay kong parmesan. Ayan. Tapos, mekos-mekos lang yan. Mix lang. Para naman maiba yung carbonara nyo. <laughs> Okay. Ayan. Okay na rin yung second batch ng ating bacon. So, yung oil po na makukuha natin mula sa bacon, hayaan lang po natin kasi isasali natin yan mamaya sa ating pasta. Okay, yan na po lahat yung ating bacon. So, ayan yung using the same pan na pinaglutuan ng bacon. Hindi ko muna ilalahat lagay yung ating pasta kasi baka ma-short ako sa sauce. Tansyahin ko lang muna. Ganito bale, no? Ito yung pinagpakuluan ng pasta. So, yung pasta water na tinatawag natin. Ngayon, maglalagay ako konti niyan. Papakita ko doon sa mixture ng ating parmesan at egg yolk. So, ito yon, diba? Siyempre, hindi nakasindi yung spaghetti dyan ha. Off yung stove. Lagyan ko na ang 5 na sandok. Tapos, yung spaghetti pala, mga 3/4. Yan. And then, after nito, saka natin ibubuhos naman dito sa spaghetti. Tama kaya itong pinagagawa ko. Minsan naman nachachambahan ko, minsan pumapalpak. So this time, pwede kong i-on konti.
And then, ayan. So, diba? Walang all-purpose cream na nilagay. Ayan. Creamy pa din siya. And then ngayon, pagkatapos nito, pre-plating na. Para naman sa pag-plating, final plating natin, kailangan natin yung parmesan cheese, yung bacon, yan. And then, konting crushed black pepper. Okay? Optional naman po yun. Yan po. Tikiman tayo mga lovely people. Kamuntik ko na makalimutan.
Perfect.
Ayaw to, anak niya.
May lami. Nga ako, nakaduhan ako.
<laughs>
Nakaduhan ko.
Ayan po. So, siya na po nagtikiman time. Ciao, ciao. Thank you for watching. God bless. Enjoy cooking.